Dito po tayo. At inulit ko ang video kasi naglalabo. Lumalabo po kasi. So, taas. Itaas ng mall. Yan po. Dito ulit tayo. Magtitingin ng mabibili. So, ang mga tao dito, ganyan. Araw ng Huwebes eh. Hmm. Ganyan po dito. Yun, padalahan. Yan ang mga tao dito. Yun si beautiful. Beautiful lady. Yun. Dito po tayo. Muli oh, sa mga relo. Yan. Yan oh. Dito po. Balik tayo sa ating ayun, ang bakery. Ah. Ayun siya. Hmm. Dito po ulit tayo sa ating mga ang ating mga friends dito ay ating hahanapin. Yun. Bumababa is maganda. Hmm? Maganda si ate. Dito tayo sa taas. Aakyat tayo. Ay, escalator. Yun. Escalator tayo. Ay, si ate. Si ate. Dito tayo. Ay, eto.
Ikaw, sa sandalin mo kasi si madam mo dito para siya ang mamikupan ko rin.
Bakit?
Para mamikupan ng libre.
Ano, ano?
Dalhin mo si madam dito para mamikupan ng libre.
Oh, pag ano, may time, sasabihin ko sa'yo.
Mashallah, sana all may
Les, salam happy. <laughs> Ano pag pag day off niya, sabihin ko. Ano? Pag day off, pag day off niya. Oo, kasi naka-duty siya ngayong time nun. Ganito talaga, oh. Ha? Beautiful lady. Wow. Ah. Wow. Ah, dito pa tayo. Ah, say hello. YouTube.
Ano?
YouTube. Ah. Yeah. Hello, ate.
Hi po!
Baka pwede mo ko follow.
Saan?
YouTube. Renz Vlog.
Hmm?
Renz Vlog.
Renz Vlog?
Oo.
Sige po.
Hindi makita. Babalik ako diyan. Sige. Makita tayo at nagtitingin-tingin ng mabibili. Cellphone. Sa mga mall. Shopping. Shopping, shopping. Ay, Sinday. Yo, Sinday, oh. Ito pa tayo. Tingin, tingin ng mabibili. Nos dinar, nos dinar. Ayun ang mga kainan dito sa taas, oh. Ayan naman po tayo. Ito, no? Ayan po ang itaas. Kainan, Pizza Hut, doon. Yan po, oh. Yan tayo. Dito tayo kay ate. Ano ang mabibili? Ato ang mabibili. May bago? May bago? Oo. Magtingin-tingin. Oh, when I feel sandali. Ang mga damit ito, half dinar lang. Dito sa taas ng Maghateer. Oh. Dito tayo. Oh, balik ako. Ito ang pinakamagandang babae. Say hello.
Hi!
Lagot ka. So upload ko to.
Hi!
Kita mo to.
Be. Uy.
Hoy!
Di mo ako pansin.
Ha?
Follow mo naman ako.
Saan?
Hmm.
Saan i-follow?
YouTube to.
Ah, oh. Hi, YouTube.
Oo nga, mamaya, mamaya, balikan kita.
Oo.
Renz.
Ah, Renz Verano.
Renz Vlog.
Renz?
Renz Vlog.
Renz ba?
Si ano, si Mama Mary ang profile ko.
Okay.
Okay. Balik po ulit tayo sa ating mga friends ko. Yan o. Dito ang kainan.
Hindi, pupunta ako dyan sa'yo.
Dito. Seven minute tayo. Hanap tayo. Half dinar, half dinar oh. Ah, hindi pala. Six half pala. Mali. Dito po tayo sa taas. Dory Sweet. Hmm, Dory Sweet na yun. May taas. Yun. Dito po tayo. Yan po ibaba oh. Ang ibaba ng Maghateer Mall. Hello ate.
No.
Dito po tayo. Dito muna tayo tambay. Ito sa Manila Supermarket. Ang bilihan ng mga food. Filipino food. Dito tayo sa Filipino food. Filipino food. Ah! Dito pa tayo sa Filipino food. Filipino food. Filipino food. Oh, mura na ngayon eh. Maya, balik ko. Kangkong. Ito pa yung kangkong oh. Mga kangkong, mga gulay. Yan ang mga presyo. Dito po tayo sa Kabayan Market. Manila Kabayan Market po tayo. Oh. Si Kabayan Market. Lang malamig. Ano ada? Dito po tayo. Jumbo.
Ate, see this one one and a half, eh?
Ay. Wala po tayo.
Hanap po tayo ulit. Hahanap ng mabibili. Hopya. Hopya pa rin. Hopya. Hopya pa rin. Sabi. Hello, hopya, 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 hopya. Hopya.
എന്റെ കഴുത്തുള്ള സാധനം കിട്ടുന്ന ഞാൻ ഇപ്പൊ നാട്ടിൽ പോയി.
Hello. Ah.
അത് മതി.
Say hello.
Hello, kamusta?
It's uploading to YouTube. Yeah, okay. Oh.
അഞ്ഞൂറുണ്ടാവും അതിന് അഞ്ഞൂറ് എന്തായാലും കൊടുക്കണ്ടല്ലേ?
<laughs> Oh, yeah. Food. One dinar. Jumbo.
അല്ലേ?
Ah, Pure Foods hot dog. Jumbo. Half kilo, nine ninety.
ആ, അതിൽ അല്ല, അതിന്റെ ഉറപ്പിട്ടല്ലേ?
Hanap pa tayo ng special food. I want no beer.
നടന്നിട്ട് തളർന്നാ പറഞ്ഞേ.
Dito po tayo. Next. Wala akong mabili. Dito po tayo ulit. Yun, mga katropa. Dumating na. Hingi tayo ng yun po. Ah, balik tayo. Balik po ulit. Half dinar. Yun ang itaas. Ang ganda. Oh. Dito po tayo. Yun. Where's the pie? Ano ba yun? Ano ako pumasok? Oh, dito. Ha? Ah, dito. Ah, hindi. Hindi diyan, iba. Iba ang napasukan. Hingi tayo ng iba. Maghanap po tayo ng half dinar, half dinar. Hinahanap ko. Saan ba yun? Wala. Ito ba yun? Ah, hindi.
Wala. Ah, yun dito. Dito pala yun. Hanap po tayo ng bago. Half dinar. Peace. Ano po ang ibaba na yan? Ang mga tambayan ng mga tao dito sa mall. Yan po. Ito, for you food. Kainan. Dito po tayo sa damitan ang mabibili. Ay, marami kang bili. Dito po yan. Dito po tayong tubig. Uuhaw ako.
Ah, may iwan
Hello ate! Saan ka karating? Doon ka, dito, doon.
Hindi, binigyan niya ako ng tips. So, ibili ko na yung tips ng ano, ng damit din.
Nang? Oo.
Yes, Galbe.
Dito po tayo ulit. At bibili tayo ng isang tubig. Bili tayo isang tubig. Tayo sa malamig na ulit. Ano ko ba? Asan si ano? Yan. Dito na ako kukuha ng tubig na malamig. Hi, where are you? Ha? No call? You are busy, huh? No problem. I'm here for take up something. Dito po ulit. Dito tayo at magbabayad ng tubig. Sandali po. Uh, nagba-vlog ako eh. Upload ko ito maya maya. YouTube. Ano, Renz Vlog ang pangalan. Ang profile ko si Mama Mary. Makita mo yun. Pakipollow. Para dumami makatulong.
So, sige po, welcome po.
Ha? Sige, thank you. Dito po tayo ulit. Oh. Hahanap tayo ng ayun, si Taba. Ito na siya. Ayun.
Ayun. Ah. Punta ka diyan. Say hello. Baba na tayo. Sige na, mauna ka na. Dito tayo ulit. Pababa. Dito pa ulit. Tayo ay nag-vlog. Aray ko. Dito tayo ulit sa ating mga tambayan. Oh, doon tayo galing sa taas. Kita sa hagdan doon. Pababa. Dito ulit tayo. So, hello bro.
Ah! Uy!
Now, closing time
Okay.
Busy tayo ah.
now.
Oo.
Empanada. Ay!
Nakano tayo eh.
You're closing time now. Give empanada.
No, pagkain natin.
Nak Ah, tayo, kumusta?
Tipid na tayo ngayon.
Why? Di mo na lang babae ah.
Hmm.
Sige, maya maya, dali.
I'm closing now. Eh.
Kaya punutin. Hop, ya. May hawak kasi. Hindi ka na. Nakano kasi. Naka-live tayo, naka-live. Say hello. Wow, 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 wow. <laughs> No problem. <laughs>
Shout out sa mga Kuya naman eh.
Ah, di tayo.
Shout out! Pa-shout out sa mga taga-Kalinga.
Oh, mga kalingga, diyan tayo. Oh, pasok na mga kabayan. Oh.
Ikaw na magbigay, be.
Okay, hanggang sa muli mga kababayan ko. At tayo ay at tayo po ay hanggang sa muli mga kababayan, idol. Ay, paki-follow ang video ito at uh, share and like, follow para dumami po ang ating uh, subscriber at makatulong sa ating uh, kapwa mahihirap. Salamat po ng marami. Thank you.